Marami na akong kwentong narinig tungkol sa ikalawang digmaang pandaigdig. Dinala ako ng eroplanong papel sa kaguluhan ng bumubulusok na kapayapaan. Sa ingay ng kaalaman ng kasalukuyan, saksi na ang aking pandinig sa sinalaysay ng digmaan. Pero sa pagpulot ko ng bawat piyesa ng storya, tila may kulang sa kwento ng libro. May binulong sa akin ang bawat yeso. May nilahad ang pisara. Sa gulo ng ikalawang digmaang pandaigdig, paano tumindig ang edukasyon? Sa pangungusap nito sa aking talukap, ang dapit hapong pisara ay natutuklas. Taong 1942, sa pamumuno ni Masaharu Homma, dumating sa Saluysoy ang hukbong katihan ng Imperyong Hapones. Dito, nagsimula ang bangungot ng mga Meycauayanyo. Sa kabila nito ay Hunyo kaparehas na taon, muli nilang binuksan ang paaralan na kinabibilangan ng 300,000 mag-aaral. Binigyang pansin ng Hapones ang iba't ibang asignatura at ang wikang Nihongo. Nagturo rin ng mga ehersisyo kabilang na ang Radyo Tasho, isang uri ng calisthenics ng mga Hapon.
Yoy! Ngayon, tayo ay mag-aaral kung paano ang wastong yomo o pagbasa. Ang salitang ito ay nangangahulugan sa Nihongo, Ohayo, o sa Tagalog ay magandang umaga. Ikaw, maaari mo bang basahin ang salitang ito?
O, O, H,
Ohayo.
O, H.
O, H,
Ohio.
1、2、3、4、5、6、7、8、7、6、5、4、3、2、1。过来！1、2、3、4、5、6、7、7、8、7、6、5、4、3、2、1。よい。
Sa pag-iinat ng liwanag ng kalangitan, inaabot nito ang kawalan ng anino ng mag-aaral na pilit tinatakbuhan ang banta na humahabol sa kanila. Sa kalagitnaan ng paghapo, pinipilit isiksik ang karunungan.
Kasi focus sila sa bokasyon, sa maging productive.
Mayroon ding maliliit na klase na tinayo upang turuan ang mga kalalakihan patungkol sa pagkukumpuni. Napakalapit ng institusyong pang-edukasyon na ito sa isang bokasyonal na mataas na paaralan kung saan tinuturo sa mga babaeng magkasanayan sa paggawa ng mga gawaing kamay.
Mga bata, buksan ang ating mga libro sa pahina 9.
Gayunpaman, isa sa malaking balakid ang kakulangan ng mga mag-aaral sa kagamitan gayon napapasailalim sa kaguluhan.
Nalalaman ko na. Talaga nagtatakbuhan kami. Kung saan saan kami natira, wari mo, bahay namin nandito. May bombahan daw dito, tatakbo kami roon. Kung saan merong, yung bastang masisilungan. Hirap ang buhay namin.
Lalo na't sa kalagitnaan ng tila payapang klase ay kakatok ang takot sa digmaan. Paano mamumuhay ng payapa ang mga kabataan sa gitna ng digmaan?
Para sa kalayaan!
Sa pagtatapat ng tanghali sa mga buhay na nawala, sa kalayaang malabong matamasa, sa edukasyong tila bula. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Sa gitna ng balakid, ang pag-asa ay nawawala. Ang pangamba ay laging nakabantay sa pagdapo at paglapit ng hapon. Sa pagsapit ng dapit hapon, paano na makapaglalaro?
急いですべての図書館を団結させて、明日はアメリカ人の痕跡が全く見られないようにしましょう。明日この国を統治するのは私たちです。将軍様にしてます。
Walang kalayaan maging mga impormasyon. Mariing binantayan ng mga Hapones lahat ng nailathala sa bawat pahayagan tulad ng Manila Tribune, Taliva, at La Vanguardia. Sa kagustuhan ng mga Hapones na tuluyang mabura ang alaala ng mga Amerikano, tinakpan nila ang iba't ibang aklat na naglalarawan tungkol sa iba't ibang kanluraning bansa.
Ano pang silbi ng iyong libro kung kami na ang sento ni tatay sa bansang ito?
Ang mga aklat naman na nasulat sa Ingles ay kani-kanilang sinunog upang masiguradong hindi mabahiran ng kanluraning ideya ang panitikang kanilang nililikha. Maririnig kaya ng takip silim ang pagpalahaw? Ang pagmamakaawa ng edukasyon? Ang pagluhod ng karunungan? Sa unti-unting pagbalot ng kadiliman, maririnig kaya ang hinagpis ng pisara?
As per my father, sabi ng tatay ko, kasi sila yung nabubuhay noong panahon na yun, na hindi talaga matutuunan ng pansin ang edukasyon, lalo na ng kabataan. Dahil lahat ng, mostly ang attention is fighting and survival.
Marami na akong kwentong narinig tungkol sa ikalawang digmaang pandaigdig. Nakaimprenta sa bawat salita ng libro ang kwento ng digmaan, ang mga lugar na nagdusa, ang mga armas na ginamit, ang kapayapaang nawala. At narito tayo upang ipaalala kung paanong patuloy na tumindig ang edukasyon. Bahiran man ng dugo ng nakaraan, taglay nito ang liwanag sa kasalukuyan. Ang karunungan ng nakaraan ay naipamana sa kasalukuyan.
Armas na malaya, sandatang payapa. Kaisa ko ang pisara upang ipaalala ang pagsubok, pagtindig, pag-asa, pagbagsak, pagbasa, pangamba, takot, pagtangis, kadiliman, at liwanag. Mabura man sa mga pahina, malimot man ng memorya, nakatatak na ito sa pisara. Muli't muling magiging paalala ng pagtindig sa dapit hapong nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Handa na ba kayong matutunan ang kasaysayan?